Welcome to my channel, JBLMECHANIC.
Lungkot siya nung sinabi ko na ano. Kaya nakapag-snowboard tayo.
Ha? Mag-snowboard ulit?
Dito pre. Dito. Yan.
Mag-snowboard ulit?
Bago tayo.
Gogo! Tagal kong inaantay yun na ano, may magyaya ulit. Sige lang.
Pasensya.
Siya. Basta hindi kasama yung ano, kupal. Basta walang kasama kupal. Tago naman na
Sa akin na yung GoPro.
Wag na, nalungkot ako naman.
<laughs>
Tama.
Putang ina mo.
Pwede pang i-edit yan.
Ne.
Oo, nagtitingin siya, oh. Paano niya lilinisin, pre? Paano niya lilinisin?
Ano ba yung bote?
Binibidyoan yung bote.
Yun siya.
Oh? Parang walang nakita. Kunyari, walang nakita. May pulis.
<laughs>
Kaya pa.
Walang event doon.
Ha? Nga.
Walang event doon.
Puro Sabado ata ito eh.
Umiinom ata ito eh.
Baka kaya ganyan niya. Tayo punta to the moon.
Huli ka pulis.
My day.
Brum brum.
Andun ah.
Ayun, umupo.
Ang labas eh.
Gogo tayo sa mahal-mahal pala lang, ano?
Alak ata yun, pre. Yung nabasag. Gado yan, no?
Tanga.
Kanina bulag pala yung pre, no? Pero yung mata niya okay, no?
Baka ano yan, yung tawag doon, may astigmatism.
Astig yun.
Rock yun.
Buti hinila ko nito pre, may dalang ano.
Yung parang kawayan niya ganun-ganun.
Bulag pala.
Oh?
Hindi ako. Gutom eh.
Baka pinagtitripan lang kayo.
Hindi, hindi.
Ewan ko rin eh. Kasi tumitingin-tingin ako mga ganun. Pag bulag ka, hindi ka titingin ng ganun, di ba?
Tanungin ko sana eh, saan ka punta? <laughs>
Gag.
Pag
Saan ka punta to the moon? Road trip.
sumagot to the moon, no?
Broom broom.
Balikan ko sa skirt, skirt!
Uy, bukas pala uwi na ni Lucero ah.
Pero uwi.
Ano pala nangyari kay ano?
Wala na.
Babalik pala ako?
Babalik yun si Lucero. Baka sa Yellow Hat na niya mag... <laughs> Ewan ko. Kinukuha daw siya ni Butcho eh.
Saan?
Sa Yellow Hat.
Hindi ko ba yung tayo ni ano yan, ni Mauro? Galing sa doon kanina sa akin.
Sa'yo?
<laughs> Galing naman daw Fukushima.
Layo! Grabe ah.
Nagpapapayat ba yan?
Di nga napayat. Kung ano yung katawan niya nung nakaraan nagpunta sa doon, ganun din. Sabi niya, pre, busy ka pala, sabi niya.
Ano yan, no? Yankee.
Majesty yan, no? Honda. 400cc, yung ABS.
Wala sa atin yun eh, no?
Meron, pre.
Majesty?
Meron. Parang limited edition yan sa atin eh.
Parang pinalaking ano eh.
Ano ba yung kamukha ng NMAX na yun?
Oo nga, ano nga yan? Sa Honda?
Na Honda? Yun yung,
Click.
Hindi.
hindi click yung ginaya yung NMAX.
Sinabay sa
PCX.
oh, yung PC.
PCX. Yan yung, di ba, yan yung unang naglabas ng naka-ABS bago si, ano, si NMAX.
Bago si Yamaha.
Di ba?
Kaya na ni Basilio, yung na nakikita ko sa
Bakit?
yung ano, yung mekaniko na ano, kinakana sa ano, bearing.
Ah.
Yung mga torque drive.
Oo. Hindi pa rin manahimik eh.
Wala.
Pinag-uusapan nila.
Sabi, pre, ano nangyayari sa ano, no? Ang daming nawawalang ano.
Pre, nawala. Natigil, nawala lang si Duterte sa pagkaupo.
Dumami yung naka-ano, no?
Naglabasan na naman ng mga talamak ng mga kulukoy.
Doon sa amin, pre.
Puro Pampanga sa inyo, pre.
Malapit sa amin, pre, tatlong babae. Tinapon.
Patay?
Oo, naka, ano, nakasako. Tapos nakatali.
Ay na, pre, baka.
No? Katakot ah.
Kaya kung kapatid ko, hatid sundo na ng kuya ko eh.
Yung isa pa, pre, nakuha na sa CCTV. Pinasok sa bahay. Kukuhanin yung babae. Kaya ayaw sumama ng babae. Ito, binaril sa ulo, pre.
Oh?
Oo.
Kuha sa CCTV.
Nasa bahay na yun.
Kita mo ka.
Nasa bahay na yun. Nakatakip yung lalaki pero yung babae, ginaganyan, tinutulak niya yung gate para hindi makapasok. Yung isa pa pre, nasa daan na maraming tao.
Ni-rape.
Ni-rape, hinuhubaran pa.
Oo.
Akala magjowa, tas may lumapit na lalaki, yun, binugbog.
Umiyak yung babae, pre. Kawakulata naman talaga yung lalaki, pre.
Agulgul yung babae, pre.
Puta, yung isang lalaki, sinisipa sa mukha ko.
Ano bang nangyayari ngayon sa Pinas?
Delikado ngayon, sobra.
Hindi ko alam.
Dapat may nagbibigay ng parang calling attention ba ng ano, ng
Wow.
Oh my God! Wow! Oh my God!
Calling attention.
Hindi, dapat ganun kasi talaga eh.
Para may panlaban sila kay ano yan, kay Bongbong yan, para masira. Ganyan din naman, parang kay Duterte lang din.
Putang na kay Duterte naman, pre. Pag-upo na pagkaupo ni Duterte, yung mga drug lord agad yung ano.
Hindi pa nga, wala pa nga moves na ginagawa si Bongbong eh.
Hmm.
Baka mamaya, may look out, ah. Ganito boss, nandito pala yung mga yan. Nag-ano pala, taga Masigpang Purok, ng Hilagang Bundok.
Yun ang mahirap eh.
Ewan na eh. Hindi ako mahilig sa soft drinks eh.
So, inumin mo yan, pre. Mahal yan.
Coupon yan eh.
Coupon yan eh. <laughs> Coupon lang yan eh. Ubusin mo na yan.
Patayin na yun, pre.
Bakit?
I-reset mo.
Tapos?
I-interviewin ko kayo.
No.
Tungkol sa training natin. Oh, magandang content yan. Ikaw, nakaisip ako ng bago eh.
Hmm.
Mataba utak ko.